Solenn Heussaff hindi na nakapagtimpi, nilabas na ang video nina Anne Curtis at Vhong Navarro. Isang matinding eskandalo ang yumanig sa social media matapos umanong ilabas ni Solenn Heussaff, ang kilalang aktres na kapatid ni Erwan Heussaff, ang isang video na naglalaman ng di umano'y pangloloko nina Anne Curtis at Vhong Navarro sa asawang si Erwan. Ayon sa mga ulat, hindi na nakapagtimpi si Solenn at pinost ang nasabing video sa kanyang social media accounts bilang patunay ng paratang na matagal nang kumakalat tungkol sa dalawa. Ang video ay mabilis na nag-viral at nagdulot ng pagkakabigla at galit mula sa publiko, lalo na sa mga tagahanga ng mag-asawang Erwan at Anne. Sa isang video, makikitang magkasama sina Anne at Vhong sa isang sitwasyon na maaaring magdulot ng iba't ibang interaksyon. Maraming netizens ang agad na nagpahayag ng kanilang pagkadismaya at hinusgahan si Anne at Vhong, habang may ilan naman naniniwalang maaaring hindi naman ito totoo at posibleng edited lang ang video. Habang umuusok ang kontrobersya, nananatiling tahimik si Erwan Heussaff at wala pang nilalabas na opisyal na pahayag. Ganon din sina Anne Curtis at Vhong Navarro na parehong patuloy sa host ng It's Showtime. Sa kabila ng issue, subalit si Solenn ay patuloy na ipinagtatanggol ang kanyang kapatid at sinabing oras na para lumabas ang katotohanan. Maraming mga kilalang personalidad na nagbigay ng kanilang opinyon ukol sa issue, na nagresulta na mas lalong pagkalat ng usap-usapan. Gayunpaman, ang tanong ng karamihan ngayon ay kung ano ang magiging kahinatnan ng sitwasyon na ito at paano haharapin nina Anne at Vhong at Erwan ang maselang issue na ito. Habang ang kontrobersya ay lumalalim, ang publiko ay nananatiling nag-aabang ng anumang anunsyo at susunod na hakbang ng mga sangkot sa issue.